Tasa, basura, kalamansi. <laughs> Pipigayin ko po yan at saka ko idadagdag dito. Ito po yung nakaraan, meron pa po akong tira ito. Ito, pipigayin ko naman dito. Ayun, yung Palm Beach dito. Yan. Dito po. Yung tira, o, kita nyo, dami pang pumiga, no? Ganyan po, ano? Malambot na po. Kasi kahapon pa nabili ito eh. Kaya, ngayon ko lang po tinrabaho. Ginanyan ko po sa lalagyan. Yung Palm Beach, oh. O yung takip. Meron pa siyang ilang patak. Ano po? Ilang patak. Sasabit yung Palm Beach, oh.
Tsaka-tsaka lang po yung ganito. Kung meron kayong pampiga, mabilis. Ako po wala. Kaya ako na lang po pumipiga. Kaya tuloy yung mga ilalaki ko lumalakas kasi kakapiga kahit pa paano na-exercise sila na po. Dapat kagabi ko pa po tinira ito. Pag bibili po kayo ng kalamansi, tiyakin niyo po yung mga inog na. O yung malalaki. Huwag po yung maliliit, wala naman po masyadong katas yun eh. Tayo sariwa, wala pang katas yun. Kahit na green na green. Pumili po kayo, yung medyo panis, malapit na mag-expire. Yung hinog malalambot na ba?
Nila ang ulat. Maghanap ka na nung angular. Ba, putang ina mo, hindi pa.
Ano po?
Ano ka na? Nagkaroon na ako pambili ulam, hindi pa ako kumakain.
Ito nyo yung mga balat na pinagtabasan, meron pang lumalabas.
Ayan, nakasabit po yung palbits, oh.
Power! Nakita mo yung gawa ko, Daddy Boy? Kita, kinangina niyo, parang kinabit ng ano yan. Ginawa ng tignan mo! Baka may masabi ka dyan. Oo. Ano? Daddy? Salita ka! Eh, sinasabi ko sa'yo pa. Nilagyan ko muna, hindi ko pa nilalagyan ng lock yan eh. Tignan mo. Diba, matatag? Mamaya na. Nakita mo naman, Daddy, diba?
Yung kanina po, yung lemon.
Ano ba hinahanap mo ba, Daddy?
Okay na po yun. Nalagyan ko na ng tubig.
Wala pa nga, lalagyan pa nga. Hindi nalalagyan ng bracelet yan.
two point five.
Abang dyan, ano yan mo, nakakasalpak yan.
Saka ko na po nilagay sa ref.
Hindi, hindi, hindi.
Bukas,
Salpak yan. Nagawa ko naman ako walang knowledge.
malasa na. Pwede nang gamitin bukas, malasa na. Ganun po, ano? Kahit yung lemon, pag bibili kayo, yung mga hinog na, yung malapit ng itapon, no? Kahit po yung balat na may kulay. O, sayang po yung dalawang patak, ano? Tatlong patak. Yung pinagtabasan.
O, kita nyo po, no? Ang dami pa, no? Ganon din sa kalamansi, yung medyo hinog na, pero malalaki. Huwag po kayong bibili ng maliliit. Kung may sabaw man yung kakapiranggot lang. Ayan. Kaya ko po nilalagay siya sa lalagyan. Gaya nito, pagkatapos irerep ko, pag kailangan po namin, panluto, yan, kukuha na lang. O yung tinatawag nilang garlic water with kalamansi. Tuwing umaga po, tsaka gabi, umiinom po ako noon eh. Kaya, importante rin po sa akin yan. Ano po? Yung namang lemon, pag walang kalamansi, lemon po, alternate, ano? Kasi pareho vitamin C yun eh. Yung lemon. O, kita nyo po, may patak pa, no? Ito inyong kaibigan, Brother Manny. O, isang patak. Kalamansi pa rin po yun. Lasa kalamansi yung nahulog na yung isang patak. Yung mga malapit na mabulok, yung may kulay na po yung balat, brown. Mura po yun eh, madali mo pang ma mabarat yun. Alam niyo po, kaysa itapon na nila, kahit baratin mo, ibibigay nila. Ang hinabol mo dun, yung katas. Pero yung green na green, ay, wala pa po yun. Sayang lang ang pera. Nagpatak lang ang makuha mo ron. Baka hindi ka pa masiyan. Ah.
Narito, ano ba? Wala ba tayong dadamputin?
Summer!
Di ba sabi ko doon ka? Yung aso ko po nainitan. Pinaliguan ko na po. Pero talagang ano siya, parang nababalisa sa init. Ito hinog na po, oh. Napipisa na. Kaibigan, share mo naman sa iba ang video ko. Pwede ba? <laughs> Share nyo po, ano? Malay mo, paano magpiga. Kung gayahin man nila, edi maganda. At sila napulot. Eh kung hindi mo si-share, meron sila mapupulot. Ayaw mo mag-share eh. Yung iba po, ano na eh, hinog na eh. Pag hindi mo pa iniwa ngayon to, bukas, ano na, pambasura na. Kasi kagabi po ito eh, ikahapon nabili. Eh, mainit ang panahon.
Ayan. Konti na lang. <laughs> Konti na lang. Meron pang gapatak. Oh. <laughs> Oh, hinog na po ito eh. Halos sa balat. Summer! Summer! Saan ka? Tinatawag ko po yung aso ko kasi dahil po nagpipiga ako ng kalamansi, hindi ko siya maano, maasikaso. Kita niyo po, balat na lang. Pero pa naman. Yun na po ito, malambot na ito. Hindi ko na iniwa. Summer! Tinatawag ko po yung aking aso.
Ayan, konti na lang. Tatlong piraso na lang. Tres. Kita nyo po. Kanya lang, nakatayo ka <laughs> habang pinipiga. Ganun po talaga, matyaga eh. Balat na lang. Nakapiga pa. Last. Kita nyo po. Ito po yung balat. <laughs> Kasama na po yung lemon. Ano po? Wala na. Kita nyo po, oh. Yung mga palbits, oh. Ito, oh. Alisin ko naman po yung balat. Ay yung buto. Yung buto nito. Ayan, oh.
Yan. Tiyaga lang. Konti-konti. Huwag lang sasama yung buto. Kaya nilagay nga po sa tasa para pag sinalin mo, walang buto. Di bali matira yung buto, madali na maano yon. Pero pagka ganito, yan. Tiyaga-tiyaga lang, oh. Wala ka namang ginagawa. Itsagain mo. Sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. Parang pelikula yun, ah. Para salitang kalye. Pero, pag dito ka nagtiyaga, meron ka makukuha. May matututunan ka. O, kaibigan, i-share mo naman, ha. Itong aking munting video. O, sa YouTube. Hanapin nyo lang po yung Manuel eighty-eight, Manuel Bautista, eighty-eight seventeen. Actually, kahit na nakasama po yung buto dyan sa ano, wala namang problema eh. Kasi hindi mo naman, kanya lang, mas maganda po yung ano na, yung wala ng buto. Ayan, mga karamihan po, buto na lang. Kaya, ayan, oh. Ayan po, inasikaso muna yung aso ko, si Summer. Eh, makulit. Pinaliguan ko kasi ala, nahalata ko ng gusto niya niyang maligo. Araw-araw po pinaliliguan ko yung aso ko. Ah, Shih Tzu po siya. Dahil mainit na ang panahon. Eh po, hindi mainit yun, nag-uulan nung araw. Kasi kung hindi mo paliguan, ano siya eh, nagiging amoy aso. Ay, amoy aso, aso nga pala. Opo, amoy aso. Pero pag pinaliliguan mo, nababawasan yung amoy aso. Ganun po, ano. Siyempre, nag-alaga kang aso, eh, ibigay mo lahat ang para nararapat.
Ito po, kagaya kanina. Ang pagkain niya, atay ng manok, adobo. Oh. Isipin niyo po yan. Tapos, tanghalian niya, chicken curry. Yung aso ko po, pinakakain ko, hindi tira-tira. Yung kinakain namin, ganun din sa kanya. Kagaya ng chicken curry, pipili ko siya ng laman. Kaya niiwain ko ng maliliit kasi po si siya maliit. Ano? Ito po, tutuwad ko na. Ayos na po. Yung lemon, nilagyan ko na po tubig, two point five liter. Nakita niyo po kanina, yung pinakita ko. Nakarep na. Ito naman yung kalamansi. Kanina, hanggang dito na lang po yan. Hanggang dito. Yan po yung nadagdag.
Di po ba? Pero tiyaga lang, kaya nakakapangawit. Hanggang dito na lamang po. Kaibigan, i-share mo naman.